Hayop. Palagi ko yan inuulit-ulit sa vlog ko. Ano mga oras na? 12:40. Palagi ko yan inuulit-ulit ang sa vlog ko. Maging pamagat yan sa vlog ko. Si Sara Duterte, malakas ang utak, malakas ang hangin. May saltik buang, baliw. Abogadang baliw, abogadang bubo, abogadang mangmang, abogadang traidor, abogadang salot, abogadang animal, abogadang putang ina. Yan. Yan si Sara Duterte, abogadang putang ina.
Oh, abogado daw na.
Hayop kayo, mga Duterte kayo.
Yan, yan, yan. <laughs> Oh, ano pa lang po yun ha, pasample pa lang po yun ha. O, unahin muna natin bigyan ito si Jiggy Barra ng reaksyon. O, bigyan po muna natin ng reaksyon itong nadisgrasya na si Jiggy Barra. Eh, tatanga-tanga eh. <laughs> Ah, ha? Buhay pa ba? O, buhay pa yan. <laughs> Nakaligtas po, nakaligtas si Jiggy Barra. Kahit nadisgrasya ito, eh, alam mo naman, eh, malakas pa rin yung kapit kay Quiboloy. Binigyan siya ng, alam mo yun, kahit kapangyarihan, pina-stop niya yung, ano, yung kamatayan. O, ito na po. Ito yung kayabangan niya, kahit nadisgrasya niya, tatanga-tanga pa rin, nagyayabang pa rin. So, panoorin po natin.
Ano na, may bagong logo na ang Banateros ngayon. Oo. May logo na ang Banateros. Yan o. Yan ang
O, nakita niyo yung kamay niya. Dahil sa katangahan niya, hindi marunong magmaneho, na disgrasya po ang tanga. At gusto niya pong palabasin dito na kaya daw nasugatan yung kamay niya dahil nakipagsuntukan daw. Eh, tanga! Muntik na nga kitang sapukin eh. Hindi ka nga lang sumipot dun sa ano, pinag-usapan natin lugar. Diba? Hindi ka nagpakita. Putang ina mo ka. Ano yan? Kamay ng pusa. Ito yung totoong kamay. Ito yung totoong kamay, Jiggy Barra, oh. Putang inang kamayan. Ito yung totoong kamay, Jiggy Barra. Nakikita mo to? Ito mga tatama to sa mukha mo eh. Oh, buhay pa, Mama Mita Star Talk. Buhay pa. Nakaligtas. Nakaligtas ang kulangot. Ah. Diba? Nakaligtas ang kulangot. Sino ba to si Housemaid TV? Tanggalan natin ng jacket. Sino bang kalaban nito? DDS ba to? Tanggalan ko to ng jacket. Ah, yan. <laughs> Ah, ano daw sabi? Ano daw sabi ni ano? Ikaw totoong bangag. Okay, tanggal jacket mo. <laughs> Yan. May bago kasi siyang motor. Yung malaking motor, yung big bike, hindi niya kayang i-drive. Tatanga-tanga. Diba? Ayun, bumangga. Bobo.
KO!
Tapos ngayon magyayabang ka, gaganon ka. Proud ka pa sa katangahan mo. Proud ka pa sa kabubuhan mo, putang ina ka. Jiggy Barra! Sorry, sorry, Housemate TV, binalik ko na yung jacket mo. Oo. Kala ko kasi ano eh, pasensya na, pasensya na. Ano, okay na, binalik ko na yung jacket mo. Ah. Ano daw sabi dito? Sara, makiabuloy, wala taong maapi. Umalis ka na. Ano daw? Oh. Hindi ka dapat maging vlogger, tangina mo. Eh, wala kang magagawa. Wala kang magagawa. Eh, kung gusto mong pumalag, makipagkita ka sa akin. Diba? Ganun lang naman eh. Oy, shoutout po sa 783 thumbs up natin dyan ha. Maraming salamat po. O, tuloy natin.
Banateros, walang inuurungan. Yan ang bagong logo ng Banateros. Di ba? Kaya yung mga asar na asar sa Banateros, huwag niyong antayin na magkaganito ang kamay ko dahil lang sa pagmumukha nyo.
Wow naman, Jiggy Barra. Nakakakilabot naman yung sinasabi mo. Eh gusto mo saksakin kita sa leeg eh. Ma'am J. Brillante, shoutout po. Gusto mo saksakin kita sa leeg? Putang ina mo ka. Pag ikaw makita ko, Jiggy Barra, papatayin kita. Sinasabi ko yan sa'yo. Oo. Huwag mo akong susubukan, boy. Ako sinasabi ko sa live ko kung ano yung gusto kong gawin sa'yo. Oo. Diba? Inunahan mo ng yabang. Baka bumalik sa'yo yan. Ha? Pasalamat ka, hindi ka sumipot doon sa lugar na sinasabi ko noon. Ha? Kaya itong Jiggy Barra ninyo, pag maliit lang naman yung Manila. Oh, maliit lang naman po. Pero sisiguraduhin ko, tatambling ito. Oo, tatambling itong kupal na to. Diba? Ako, nagsabi na ako. Sabi ko nga, si Maharlika, papatayin ko rin yan kung nandito yan sa Pinas eh. Oh. Ako sinasabi ko yung gusto kong sabihin. Ah, wag mong patulan si Jay Bobo na to. Di, kasi budol din to. Marami pong mga OFW yung binudol nitong hinayupak na to. Diba? Dami pong nagreklamo nito. Tangina talaga.
Anyway, dito na muna tayo. Dito tayo mag-focus. Bigyan po natin ito ng reaksyon. Natatawa ako kay Jiggy Barra talaga. Nadisgrasya ka na nga, nagyabang ka pa. Pinakita mo pa sa buong mundo kung gaano ka kabobo. Gina Swan, shoutout po, magandang hapon. Kay Mick Hail, magandang hapon po, okay? At sa lahat po na nandito ha, magandang hapon. So ito na nga po. Oo, bigyan na po natin ito ng reaksyon.
Keep safe, ha? Ingat po kayo palagi dyan. Sa iba't ibang dako ng mundo, lahat ng OFW, lahat ng DH, lahat ng namamasyal na Pilipino sa iba't ibang dako ng mundo. Palagi po kayo mag-ingat at magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa inyong lahat dyan. All over the world na may mga Pilipino. At maging dito sa Pilipinas, magandang tanghali Pilipinas at happy Friday po sa ating lahat. Yan. Ang pag-uusapan po natin taong bayan ngayon ay itong si Sara Duterte, ang tunay na bangag. Si Sara Duterte o Sara Dutay ang tunay na ngagba. Ha? Ngagba. Ngagba, ngagma, ngagba, ngagma, bangag.
Ay, syempre, bago natin ituloy-tuloy ito, huwag niyo kalimutan mag-like dyan ha. Paabutin niyo na ng 1,000 likes yan. 827 na thumbs up pa lang po tayo. At shoutout po sa 1,100 viewers natin dyan. Cut, cut at shoutout. Sino siya? Si ano po ito? Si Orsolio.
Si Sara Duterte. Ang babaeng bangag, ang Vice Presidente ng Pilipinas ay bangag.
Orcolio pala.
Itong si Sara Duterte. Ha? Di ba taong bayan? Inuulit-ulit ko. Inuulit-ulit ko taong bayan na si Sara nga ay malakas ang tama sa ulo. Malakas ang hangin, di ba? Kitang-kita niyo na taong bayan. Di ba taong bayan lagi kong binabanggit yan dito sa live ko, di ba lagi kong binabanggit yan na si Sara ay mayroong malaki ang tama sa utak, malakas ang hangin, di ba? Buang baliw yan. Di ba taong bayan, yan ang lagi kong binabanggit dito sa vlog ko na si Sara ay buang, baliw, boba, mangmang. Di ba? Nakita niyo ba ang katotohanan? Ha? Nakita niyo na ba ang katotohanan?
Lito Esguerra, shoutout.
Oh. Nagpagawa sa ng libro? Ha? Nagpagawa sa ng libro na isang kaibigan, ulol. Isang kaibigan, ang kaibigan mong Chinese. Ang kaibigan mong Chinese na si Michael Yang, drug lord. Si Quiboloy. Ha? Ang mga kaibigan mo, Sara Duterte, mga kriminal. Ang kaibigan mo, Sara Duterte, ay mga wanted, nagtatago sa batas. Yan ang mga kaibigan mo, Sara Duterte.
Totoo.
Ha? Ang mga kaibigan
Uy, totoo po yun ha.
May tama, tumpak.
Mo Sara Duterte, drug lord, mamamatay tao, mga kriminal, mga nagtago sa batas, yan ang kaibigan mo, Sara Duterte. At malapit ka na rin, Sara Duterte, malapit ka na rin magtago. Ha? Malapit na kayo magtatago kayo mga Duterte kayo. Dahil unti-unti na kayo lilipulin. Mga salot kayo. Tama talaga ko, tambay, ang mga Duterte ang tunay na salot sa Pilipinas. Ha? Yan. Palagi ko yan inuulit-ulit ang sa mga vlog ko. Na ang mga Duterte ang tunay na salot sa Republic of the Philippines. Rodrigo Roa Duterte, Evil Devils. Ha? Yan. Drug Lord.
Mikhael, shoutout po kay Yuki, shoutout.
Oh. Nasa kanila na lahat ng klase kasamaan, tambay, nandiyan na sa mga Duterte. Nakita niyo naman ngayon, napanood niyo ba ang investigasyon sa Kongreso? Di ba? Itinuturo si Duterte ang tunay. Di ba sabi ko, tambayan, yan si Duterte ang tunay na mastermind. Sa lahat ng patayan, si Duterte ang mastermind. Siya.
Sabi ni Abigail Apares, pag alam mo Abigail Apares, oo. Paghilom po diha kasi kabaluman ko ikaw ang buang dire. Oh, ay sig binuang dire kay sagpaon ta karon. Oh, gusto mo niyo sagpaon ta ka dire? Oh, kining akong kamot mugawas dire sa monitor sa computer. Oh, mugawas sa cellphone nimo ang akong kamot. Gusto mo sagpaon ta ka? Buang ka. <laughs>
Wala nang iba, si Duterte ang tunay na mastermind. Dahil mahilig yan mag-utos-utos na patayin, patayin. Yan. Kaya yung anak niya, bangag. Si Sara Duterte ang tunay na bangag. Kung ano-ano lang lumalabas sa bunganga niya. Abogada yan. Nakita niyo itong abogada yan si Sara. Ha? Kaya nga sabi ko mga tambayan, itong si Sara wala itong karapatan igalang. Wala, dahil hindi naman kagalang-galang ang taong ito. Bastos, bastarda. Yan. Sara Duterte, bastarda ang
Sabi ni Kevin Reyes, part, malapit ng 2028, wag na magpakita sa Pinas. Siguro matukang ka. Malapit na ngayon 2028, ano? Oo, shoutout kay Isagani Valenciano. Malapit na ngayon 2028, ano? Oo. Kaya nga, tingnan nyo. Yung mga kaibigan ng mga Dutae, nagtatago na. Bakit kaya ito nagtatago? Tapos may ICC pa. Oo, nagbigay na po ng sulat kay Bato de la Rosa ang ICC. Natakot po si Bato, hindi sinagot yung sulat. Hindi po ako may sabi niyan, hindi si Trillanes, hindi si De Lima, kundi si Bato mismo ang may sabi na nakatanggap siya ng papel or galing sa ICC o email, 'di ba? Nag-email po sa kanya. Hindi niya sinagot. Natakot. Oh. Ang tanong, sino kaya yung magtatago ngayon? Sana nga umabot pa ng 2028.
Babaeng bastarda. Bastarda tang man, bastarda. Si Sara Duterte, bastarda. Ulol, gago, tarantado. Ayop kayo. Yan. Ganyan tang bayan ng mga Duterte. Nakita nyo na? Tinatanong lang siya ng Senador Risa Hontiveros kung saan dadalhin niyo 10 milyon. Pero magpapagawa daw siya ng libro tungkol sa kwento ng buhay niya, gago.
<laughs> Wala. Alam mo, Sara, wala kaming pake sa kwento ng buhay mo. Akalain mo, gagastos ka ng ano, ng pa-shoutout naman. Shoutout kay James Sueta. Gagastos ka ng 10 milyon para lang sa kwento ng buhay mo. Anong ikukwento mo doon? Sa kwento ng buhay mo, yung paano manuntok? Paano suntukin yung ano? Yung lalaki doon sa Davao? Yun ba yung gusto mong ilabas sa kwento ng buhay mo? Wag nga kami, Sara. Hindi, hindi. Walang silbi yung kwento ng buhay mo. Di namin kailangan yan. Kwento ng buhay mo, wala kaming pake. Diba? Di kami interesado dyan. Kwento ng buhay niya. Lamunin mo yung kwento ng buhay mo.
KO!
Gagawa-gawa ka ng kwento tungkol sa buhay. Ano bang kwento ng buhay mo? Gago ka. Alam mo, Sara Duterte, ano bang kwento ng buhay mo? Gago ka. Hayop ka pala eh. May gana ka pang paggawa-gawa ng libro, kwento ng buhay mo, ulol. Wala ka na nga ginawa sa Pilipinas, may pagana-gana ka pang magpagawa-gawa ng libro, ulol ka. Dapat, Sara Duterte, ang ilagay mo dyan sa libro.
Sabi ng matanda, itong gurang na si Claire Bande, sabi niya, mga gago kayo, kukunin ka na ni Lord, putang ina mo kang matanda ka. Oy, Claire Bande, putang ina mo. Ikaw yung kukunin ni Lord kasi matanda ka na, kulubot ka na, putang ina mo pa. Oh. Diba? Uutusan mo pa yung Diyos. Sagpa, unda ka diha.
KO!
Ang isulat mo dyan, Sara Duterte, sa libro, ako, gusto mo, Sara Duterte, turuan kita? Ang ilagay mo dyan, Sara Duterte, sa libro mo, ako, si Sara Duterte, ay magnanakaw sa pira sa bayan. Para malaman ng kabataan, Sara Duterte, ganyan dapat ang ilagay mo sa libro. Ako, si Sara Duterte, ay magnanakaw sa pira ng bayan. Ginagastos ko ang pira ng bayan. Sinisimot ko ang pira ng bayan. Ha? At anak ka ng mamamatay tao, at anak ka ng drug lord. Ha? Dapat ganyan, Sara Duterte, ang ilagay mo sa libro. Kaya kayo mga Pilipino, huwag kayong magtiwala sa akin dahil magnanakaw ako. Ganyan, Sara Duterte, ang ilagay mo sa libro. Hayop ka. Tapos pira ng bayan ang gagastusin mo? Magpagawa-gawa ka ng libro, kwento ng buhay mo, tapos pira ng bayan, ang kukuha ka ng pondo ng pira ng bayan? Para magpagawa ng kwento ng buhay mo, gago. Alam mo, Sara Duterte, gago ka. Ano na bang oras? 12:33.
O, ano daw oras?
Ha? Ang layo ng sagot. Napakasimple lang taong bayan ang tanong ni Senador Risa Hontiveros. Ang sagot niya iba. May ganyan nga eh, may tama.
<laughs> Oh, hindi po ako yung may sabi nun. Oh, Blenvenido Orsal Jarap, shout out po. Oh, hindi po ako yung may sabi nun ha. Oh, itong tao po na nasa gilid ko.
Sabi ko nga tang bayan, yung si Sara Duterte, walang kwentang vice presidente. Kaya kung ako sa iyo, Sara Duterte, mag-resign ka na, animal ka.
Ay, 934 tamsak ha. Maraming salamat po sa mga nagtamsak dyan.
Sara Duterte, resign now dahil animal ka, wala kang kwentang hayop ka. Ha? Kung di lang masama magmura-mura dito sa live, mumurahin kita dito sa YouTube ko. Ha? Hayop ka. Wala kang kwentang vice presidente. Ang layo ng sagot mo. Tinatanong ka ni Senador Risa Hontiveros kung saan mo ano yung 10 milyon ang sagot mo. Humihingi ng boto si Risa. Bakit ikaw, hindi ka pa nanghingi ng boto? Gago! Bakit ikaw, Sara Duterte? Di ba nag-ikot-ikot na nga kayo? Di ba mayroon kayong maisog-isog rally-rally? Eh, ano ba ginagawa niyo sa maisog rally niyo? Di ba parang kayo naniniklo, nagmamakaawa kayo, naiboto kayo? Parang ano kayo, no? Parang hindi mo rin gawain yan. Ang galing mo manumbat. Di ba gawain mo rin yan? Di ba gawain niyo mga Duterte ang hayop kayo? Napakasimpleng tanong. Sinagot, ang sagot mo iba. Nagpapahalata ka talagang malakas ang hangin ng utak mong animal ka Sara ka, putang ina mo. Ha? Alam mo, Sara Duterte, putang ina ka. Wala kang kwentang vice presidente. Kung ako sa'yo, Sara Duterte, mag-resign ka na dahil wala kang kwenta. Nakakatakot, Sara Duterte, nakakatakot. Kung maging vice presidente ka, kung magpresidente ka, Sara Duterte, lalo talaga masimot, lalo malugmok ang Pilipinas sa utang. Tang ina mo yung ama mo, ang laki ng inutang sa Pilipinas. Ha? Kaya tang bayan niya si Sara, huwag niyo na iboto yan. Pumili na lang kayong iba, huwag si Sara. Kasi tuta ng China yan, traidor, taksel, at salot. Sara Duterte o Duterte, taksel, traidor, at salot, at bata-bata ni Xi Jinping. Bata-bata ng Xi Jinping yan, si Sara Duterte, bata-bata kaya do not vote Sara Duterte in 2028 presidential election. Do not vote, stop vote Sara Duterte 2028 presidential election. Stop vote Sara Duterte because Sara Duterte is sira ang ulo, praning, sira ulo, magnanakaw, tulisan, manyakol. Yan, hayop.
Hindi ako may sabi nun.
Like father, like daughter. Kung ano yung ama niya,
Hindi ako may sabi nun ha. Wala akong sinabing ganun. <laughs> Wala akong sinabing ganun. Tuloy natin.
ganun yung anak. Walang hiya talaga. Dahil walang hiya ang tatay niya, walang hiya din ang mga anak. Ha? Kaya sabi ko nga, hindi ako titigil sa pagbablog kahit bantaan niyo kung bantaan, hindi ako natatakot sa inyo. 12:38. Nga? Hindi ako, manindigan ako dito para sa bayan ang ginagawa ko, hindi ito para sa sarili ko. Hindi ako nagkakapira dito. Yung sinasabi niyo may nagbabayad sa akin, wala nagbabayad sa akin dito. Nising kong butas, nising kong duling, hindi ako nagkakapira dito sa pagbablog. This is my right. Ha? This is my right. Karapatan ko to magsalita. Dahil tama na, sobra na ang ginawa niyo, mga Duterte sa Pilipinas. Ha? Hayop kayo. Hayop. Kaya dapat talaga itong paligpit nga to. Alam mo, President Bongbong Marcos, sabi ko sa iyo, President Bongbong Marcos, ginugulo kayo itong mga Duterte, pagligpit, iligpit mo na yung si Sara, si Baste, saka si Pulong. Eh, mga tatlo magkapatid, pwede ba pwede pagiligpit na yan? Pati yung tatay niya, pakibilis-bilisan mo naman. Pakibilis-bilisan mo naman, President Bongbong Marcos Jr. Pakibilis-bilisan mo naman, kilos, huwag kang ano, ipangligpit mo na yan. Yan si Duterte, si Sara, si Baste, saka si Pulong. Yan si Roque, yan si Loren Badoy, si Eric Celiz, yan si Panelo. Yan ang mga salot sa Pilipinas. Yan ang nanggugulo sa iyo, President Bongbong Marcos. Yan ang nanggugulo sa iyo, President Bongbong Marcos. Yan si Eric Celiz, si Loren Badoy, yung mga mukhang aswang, para ng mga wakwak.
Yan. Yan ang pangligpit mo na yan. Si Panelo. Yan si Roque. Si Roque Butanding na, ano, tubol. Yan, ikulong mo na yan. Tingnan mo nga si Roque. Di ba? Ang yabang-yabang. Oh. Wala ka. Biro mo yan,
Anyway, ano muna tayo? Salamat po sa 965 thumbs up natin ha. Paabutin nyo na ng ano, 10,000. Ay, 10,000. 1,000. Nahiya. Huwag kayo mahiya. Pindutin nyo yung thumbs up dyan at mag-subscribe kayo.
Inaanak mo, inaanak mo, inaanak mo, Harry Roque. O,
Sabi ni ano, Ernesto Duterte. Hello, Jukebox Vlogger. Magkaano? Uy, di ba ikaw yung nagbayad sa akin ng 125 million? Bayad mo ako. Nakalimutan mo. Bobo ka. Putang ina mo ka. Ha? Comment-comment ka pa dyan. Tatanga-tanga ka na. Amnesia ka na. Nagmana ka sa digong mo. Sagpaon ta karon.
Supalpal kasi mo, di ba? O nakulong ka ng 24 oras sa ano? Ha, nakulong ka ng 24 oras. Naghanap ka rin ng katapat, gago ka. Yan ang mga tunay na salot sa Pilipinas ng bayan. Si Sara salot sa Pilipinas, si Rodrigo Roa Duterte salot, si Baste Duterte salot, si Pulong Duterte salot, si Panelo salot, si Loren Badoy salot, si Eric Sere salot, saka yung isa, yung isang bungal. Yung isang kalbong bungal, si ano ba yun? Sino ba yun? Si Jason Sa, yan. Si Jason Sa, binabayaran na siya ni Quiboloy ng milyon, isang milyon isang buwan, pero ang bunga
Sabi ni Jason Sa, alam yung mga kababayan, eh nagpunta si ano doon, si. Yung hangin talaga dito, pati laway, showering eh. Malaki naman yung binabayad sa kanila. Hindi naman kayang magpapustiso. May second hand naman na pustiso sa Lazada. Marami yan.
nga di man lang nagkapagpustiso. Yan ang mga salot, si Jason Sa, yang SMNI, mga salot yan. Yan, si Harry Roque. At ito mga vlogger ng mga ano, hayop. Yan, si Banat By, si Maharlika. Yan. Yan ang mga salot PBBM, yan ang nanggugulo sa pamamahala mo. Ginugulo nila, pinipilit ka PBBM, ibagsak nila. Kaya pinipilit nila PBBM, ibagsak nila para maipalit si Sara upang sa ganon ay tuloy ang ligaya nila. Kaya taong bayan, wag na wag kayong pumayag na makabalik ang mga Duterte dahil hindi interes ng bayan ang kanilang ginagawa, kundi sariling interes lang nila taong bayan. Sa mga kaibigan nila, pang sariling interes lang, hindi para sa bayan. Ha? Hayop. Palagi ko yan inuulit-ulit ang bayan sa vlog ko. Ano mga oras na? 12:40. Palagi ko yan inuulit-ulit ang bayan sa vlog ko. Maging pamagat dyan sa vlog ko. Si Sara Duterte, malakas ang utak, malakas ang hangin. May saltik buang, baliw. Abogadang baliw. Abogadang bubo. Abogadang mangmang. Abogadang traidor. Abogadang salot. Abogadang animal. Abogadang putang ina. Yan. Yan si Sara Duterte. Abogadang putang ina. Hayop kayo, mga Duterte kayo. Hayop kayo. Ang dami niyo pinatay sa Pilipinas. Ang dami niyo pinatay. Ang dami niyo pinatay sa Pilipinas. Ang dami niyo pinatay. Lahat yun, mahihirap ang pinagpapatay niyo. Dahil na po kunwari kayo nagalit sa droga. Pero deep inside kayo mga Duterte ang tunay na drug lord. Kayo mga Duterte ang nagpapakalat sa Pilipinas. Hayop kayo. Kaya dapat kayo, dapat pagpatayin dapat yung mga Duterte na to.
Alam mo, Rodrigo Roa Duterte, yung buhay mo? Sinasabi ko yan, Rodrigo Roa Duterte, sa vlog ko, na kahit gawin ka pang giniling, putang ina mo ka. Kahit gawin ka pang giniling, putang ina mong Duterte ka, yung buhay mo, yung katawan mo, kulang pa yung pambayad sa mga pinagpapatay mo, winalhiya mo ang buhay ng kapwa Pilipino. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakamit ang hustisya. Hanggang ngayon, wala pa rin due process. All Filipino die or war on drug by Rodrigo Roa Duterte. No justice, no due process. Until now. Until now. No justice, all die or war on drug by Rodrigo Roa Duterte. Until now. Hindi pa rin nakamit ang hustisya o justice sa lahat ng namatay sa war on drug. Kaya panagutan mo, Duterte, ang ginawa mo. Duwa ka pa namang hayop ka, putang ina mo, sarap mong suntukin. Anong oras na ba? 12:42. Sarap mong suntukin, Duterte, sarap mong suntukin. Ha? Magsuntukan na lang kaya tayo, Duterte. Di ba matapang kang animal ka? Walang bodyguard. Di ba mahilig ka magbody-bodyguard? Walang bodyguard. Walang baril-barilan. Expert tayo, magsuntukan tayo. Kay, babalakayan ko yung mukha mong animal ka. Ha? Magsuntukan tayo, Duterte, sa gitna ng kalsada. Walang bodyguard, walang pusil-pusil, walang baril-baril. So, hinahamon kita, Duterte, suntukan tayo. Tang ina.
Oh, sige, sige, sige. Ako yung referee. Sige. Oh. Ako referee. Pag natuloy yan, oh, referee po si Ballpoint Man.
Bablakayan ko yung mukha mo, tangina mo ka. Ha? Bablakayan ko yung mukha mo, Duterte, putang ina mo ka. Hinahamon kita, Duterte. Magsuntukan tayo. Walang bodyguard, walang pusil-pusil, walang baril-barilan.
Alam nyo, Charlie, Aerial Films, ang mga Duterte, traidor yan. Hindi lalaban ng patas yan. Eh kung lalaban ng patas yan, walang problema. Oh, ang daming tinraidor niyang mga Duterte na yan. Pero kung patas lang, tang ina, lampaso ko yung mga yan eh. Oh, kami ni Baste, suntukan kami. Oh. Lalaban ba yan ng patas sa akin? Tang ina, nako. Pag lumaban ng patas yan, walang problema. Diba? Kasi ang mga yan, mga traidor yan. Kung sino mag-referee pag kami ni Baste yung nagsuntukan sa loob ng ring? Press 1, sino yung mag-referee dyan? Tangina. Wag na si Digong. Matanda na yan. Di ko napapatulan yan. Ay, kawawa naman. Sabihin nyo, eh, grabe ka BPM, yung matanda, eh, kinakawawa mo pa. O, sila na lang. Sila na lang siguro. O, kami ni Baste.
Hinamon kita, suntukan tayo. Sa gitna ng kalsada. Ipakita mo sa akin ang tapang mo. Tang ina mo.
Ayoko, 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 ayoko sa gitna ng kalsada. Gusto ko sa ring. Oo. Oo. Gaganon-ganon ba, oh? Gaganon-ganon, oh. Diba? Doon ilabas yung ano, yung init.
Baka pag sinuntok kita, patay ka. Ha? Baka sa isang suntukan, patay ka. Baka mamatay ka talaga, matuluyan kang hayop ka. Baka panggigil kang hayop ka, dami kang pinatay sa Pilipinas. Ang hilig mag-utos na pumatay na pumatay.
Hmm? Hindi ako natatakot sa Duterte. Hinahamon kita, Duterte, magsuntukan tayo. Walang pusil-pusil. Walang gamit tayong pusil, walang baril-barilan. Sports suntukan tayo, walang bodyguard. Hinahamon kita, suntukan tayo. Ipakita mo sa harapan ko ang tapang mo. Rodrigo Roa Duterte, ipakita mo sa harapan ko ang tapang mo. Pag sinuntok kita, iwan ko lang sa'yo. Ha? Uuwi ka sa Davao na puro ka balakay, putang ina mo. Iwan ko lang kung makauwi ka pa sa Davao, baka iuwi kang kabaong sa Davao. Pag sinuntok kita.
<laughs> Grabe naman yan, uwing kabaong. Sabi ni Edita Bitume, saka pasikat lang kayo. Eh kaya nga kami nag-YouTube eh, para magpasikat. Nag-YouTube kami para magpasikat. Ganun ang buhay. Oo, at babanggain namin kayo kasi nagpapasikat kami. Oo. Diba? Ito yung katotohanan. Si Ballpoint Man kaya nag-YouTube kasi magpapasikat at mangbababoy ng dapat babuyin. Oh.
KO!
Diba? Nasasaktan kayo. Putang ina nyo, ang hihina nyo, mga iyakin kayo, mga ulupong kayo.
Yabang mo, tapang ka, ulul. Tang ina mo. Baka isang suntok ko lang, Duterte, iwan ko lang sa tumba ka. Ha? Mayabang ka lang kasi mayroon kang pera, ang hilig mo manuhol. Ang hilig mo manuhol sa mga hitman.
Yeah, actually, yung naging ano kahapon sa hearing, tinuro po si Duterte doon na siya yung utak. Na parang dumarating doon, pinapa ano na siya yung ano. Ayon doon sa hearing ha, sa hindi pala sa Senado, sa Kongreso pala. Oo. Na siya yung ano, siya yung talagang mastermind. Pag ikaw yung mastermind, ibig sabihin ikaw yung nagbigay ng pera, 'di ba? Oy, salamat sa 1,000 thumbs up natin diyan ha. Oo, thumbs up, thumbs up po tayo diyan. At syempre sa mga bago nating subscriber, maraming salamat po ha.
Ang hilig mo magbayad ng mga hitman. Mayabang ka lang kasi may pera ka. Ako wala akong pera, wala akong baril, hinamon kita. Suntukan tayo. Oh, hinamon kita, Duterte, suntukan tayo. Walang baril-baril, walang pusil-pusilan. Walang baril-baril, sports, dalawa lang tayo. Diyan, sa gitna ng kalsada, dalawa tayo, magsuntukan tayo. Kung talaga matapang ka, hinamon kita. Ay, iwan ko lang sa'yo. Masin, ha? Musmus ka na siya. Kulira ka. Tapang ka lang kasi may pera ka, ang hilig mo mag-utos. Ang hilig mo mag-utos, maghanap ka ng mga hitman para ipapatay. Yan ang ano mo sa'yo, yan ang ugali mo, Duterte. Matapang ka lang kasi may pera ka, kaya mo magbayad ng mga hitman. Pero deep inside, duwag ka, putang ina mo. Pero deep inside, Duterte, duwag ang putang ina mo. Drug lord ka pa, putang ina mo. Dapat sa'yo, Duterte, tadtarin ka ng pino, putang ina ka eh. Alam mo, Duterte, yung katao mo, dapat tadtarin ng pino, putang ina ka. Pagbayaran mo talaga, Duterte. Pagbayaran mo, Duterte, ang ginawa mo sa Pilipinas, pagbayaran mo. Dahil kulang na kulang pa yung buhay mo pangbayad, Duterte, sa walang hayaman, buhay ng kapwa Pilipino. Dahil di galit nagkukunwari ka na I hate the drug. Putang ina mo, traidor ka, taxer ka, putang ina mo. Pare-pareho kayo ng mga anak mo, mga taxer, traidor, mga salot. Hayop kayo, mga Duterte kayo. Hayop kayo. Anong oras na ba?
Oh, hanggang dito lang muna ating live. Saglit lang, 12:45 na.
Teresita Santos, shoutout.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa aking live. 961. 961 po ang nanonood sa aking live. Maraming maraming salamat po. At hanggang dito lang muna ating live kasi alam niyo naman, alauna, may trabaho pa ako. Siyempre, kailangan ko naman magtrabaho para mabuhay ako. At hindi naman ako nagnakaw ng oras dito dahil break time ko naman ngayon. Break time ko, hindi ako nagnakaw ng oras. Ha? Hanggang dito lang muna tayo. O, 1,000 na pala, 1,075. Nanonood sa aking live. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat na nanonood sa aking live, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much po. At sa lahat ng subscribers ko, maraming maraming salamat po sa inyong mga mama at sir. Hindi ko na kayo
Yun po. Ito po yung isang tao na galit din na galit po sa mga Duterte dahil po sa war on drugs. Hindi niyo naman po siya masisisi kasi may mga namatay nga sa panahon ni Digong, may mga inosenteng namatay, 'di ba? May batas naman po tayo, pero bakit kailangan mamatay? At kung natandaan niyo, marami ding na frame up, 'di ba? Frame up. Kasi nga magsusuna si Digong. Oo. 'Di ba? Ano daw? Tindi, tindi ng tinira nito. Talo, talo na yung mga <laughs> rapper. Ako natatawa na nga lang eh. Pero may ano naman yung sinasabi niya. Oo, talagang mapapansin mo sa kanya may pagmamahal sa mga Pilipino kasi concern siya dun sa mga nawalan ng buhay eh. Lalo na yung mga nanay na umiyak, mga tatay na nawala sa panahon ni Digong, namatay sa panahon ni Digong, namatayan sa panahon ni Digong. Yun po yung pinaglalaban niya. Siyempre tayo din naman. Lahat kayo, kahit kayo, di ba? Kaya nga tayo nandito, nagkakaisa, kasi dahil sa ginawa ni Digong noon. Okay? So yun po ang ating reaksyon ngayong araw na to.